Hello, good evening. To this video po ay tuturo ko kung paano burahin ang mga hindi maganda sa ating Facebook, mga nagtatag sa atin. Ganito lang po. Punta po tayo sa ating Facebook. Then, tap natin yung bell. Tapos, hanapin natin yung mga nagtatag sa atin. Sana yun? Ayun, naglo-loading ah. Hmm. Hanapin natin yung may nagtatag sa atin. Sana yung may tag dito kanina. Nawala na. Nawala na siya. Ito, na may nagtag sa akin yan. Ayan, may nagtag nga. Hindi maganda. I-tap po natin yung hide. Yan, hide. Then, remove tag. Remove tag. Yan, remove na. Yun, okay na po yun. Tapos hanapin pa natin pababa. Scroll down natin. Show more. Yan, scroll down lang. Okay, wala na. Yun lang po guys. Okay na po yun. Nabura na po yun.